Ito pinag-aagawan yung kalapate oh.
Ayaw pa, ayaw magpa, ayaw pa. Pating yan to. Checkered na maliit. Oh, sandali. Pala yan. Sa'yo pala yan. Hindi. Commercial.
Palit na ito mga boss oh. Ito mahusay tumingin to, nasala niya na lahat eh. Kaya sabi ko sa kanya ako bibili eh.
Ganda ibon nyo. Ito, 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 maganda to, to.
Basta kak tsaka hen. Ito, kak to.
Kak yan, kak.
Tapos ito yung hen.
Hento.
Ito hen. Ano ba maganda kak dito pre?
Eh, ito.
Ah, ito na lang kukunin ko.
Tignan mo na lang sa ano eh. <laughs> Ewan ko kung ibibigay niya.
Hindi, bibigay nga niya eh.
Ayaw pala eh.
Nahiya ako magpresyo dito eh.
Hindi, basta yung may kita ka rin naman syempre. <laughs>
Tawanan mo na kita ah.
O sige, sige.
Naka-vlog ba yan?
Oo, vlog natin para ano, makikita nila kung paano tayo bumili, di ba?
Okay, ocho, dalawa.
Ocho, dalawa. O sige, no problem. Ayan mga boss, binigay sa atin ocho, dalawa. Okay, good morning mga boss. Araw ng Sabado, June fourteen. Nandito po tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ako. Pasyalan natin ang tiyanggian ng mga hayop. Okay, time check. six fifty-six. Dapat magbabaliwag ako mga boss. Kaya lang di ako nagising na maaga. Hanggang alas otso lang kasi dun eh. Minsan nga seven thirty nag-uwi na sila eh. Dami ng tao dito sa Hulong Duhat oh.
Tingin tayo ng ibon. Boss, good morning.
Sir, good morning. Ganda, yo.
Kay Jetro.
Akin na to, akin na to.
Ay! Step up!
Dito lang, dito lang muna tayo. So, kasi dala ko.
Jetro, ito yung five K, no?
Ay, na to, five K?
Bakit sa'yo na ba yan?
Grabe, no? Sir.
<laughs> Ayan o.
Gaganda, no? Pare ka, marami ka pang hatid.
Wala na.
Hindi nga.
Wala na, malaki na eh.
Pati sa, ah, na-breed mo na, San Cunyor?
Hindi pa eh. Wala pang D N A eh. Ang daming handfeed ni, ano, Jetro.
Yes!
Jetro, magkakano?
one K lang.
one K, may ano, albino, tsaka lutino. Yan, mga pang-handfeed na kakatil, one K ang isa. Meron din siyang Alps one tsaka eye-ring. Jetro, sa eye-ring natin magkano?
three hundred lang.
three hundred. Opaline tsaka Par Blue.
Boss R F to. May kapatid na R F yan.
Kala ko Alps one to. Eye-ring din pala.
Ay rin lahat yan. Mukha lang Alpha.
Oo.
Oo, oh, bakit kaya? Kahit sa ano.
Jetro, itong isa five K din.
Oh, yan.
five K ang isa, no?
May barkada ko, Indian ring nagtatak.
Well trained na yan.
Ah, Boss Kyle, nagdala ka?
May may liit pa pala.
Parakit.
Ito mga boss, parakit naman na handfeed. Jetro, magkano?
two hundred.
two hundred ang isa. Yan ang mga ibon ni Jetro. Baka interesado kayo, kontakin nyo na lang si Jetro.
Yes.
Number natin, boss.
Yun lang. <laughs> Nakalimutan.
Kahit, kahit Facebook na lang.
Ah, Kim Jetro Honor, avatar yung picture, tapos may dalawang picture ano ko, background ko, dalawang ano, ah, uh, magic.
Daddy, ano ulit pangalan sa Facebook?
Kim Jetro Honor.
Yun, hanapin nyo na lang. O kaya pasyal na lang kayo dito.
Oh, pasyal kayo, mas maganda.
Sabado at Linggo para makapili kayo ng maganda, no?
Makakapili. Uh, yes.
Jetro.
Individual. Thank you. I like, share, follow. Guys, ah, makalimutan nyo. And subscribe.
Yun, napakalupit talaga na ito.
two K banded.
two K. Pakita natin, maganda daw to. Magkano binibenta to? Na nabili na. Sir, pakita ko lang ha. Magkano nabili? two hundred. two hundred lang. Ganda oh. Mga pang racing. Tigta two hundred kalapati mo kuya. Kaya magkano to?
Depende. May one hundred, merong two hundred, merong one fifty, merong fifty.
Depende sa klase. fifty pinakamura.
B B C.
one hundred, one fifty, two hundred. Depende sa klase ng kalapate.
Parang may sipon. Alaga ko yan. Nangitlog kagabi, mangingitlog pa isa yan. Nakataas yung kapares eh.
Ganda ng lalagayan ni kuya oh, aluminum.
May itlog pa isa mamaya.
B C M.
B B C lang.
B B C ang singsing. Ito naman kay kuya. Ang ganda tong isang to. Tigta two hundred to.
Sandaan lang.
Sandaan. Yung isa lang two hundred.
Sampu na lang, oh. Sampu na lang.
Ang kalapate.
Yung mga lang eh, one thousand na lang, pwede na yun. Yan, tumal pa rin yun. Ito, pagmamatis ko lang ito yun.
Ito pa yung ibang mga kalapate dito.
Oo, ito babae ito. Ito babae.
Ito pinag-aagawan yung kalapate oh.
Ayaw pa, ayaw magpa, ayaw pa. Patingin yan to. Checkered naman eh. Oh, sandali.
Pala yan. Sa'yo pala yan.
Hindi. Commercial.
Boss, boss, dito lang oh, para...
Mura na yan, mura yan.
Dito lang, dito lang, pantay mo lang dito para may daan.
Mura na yan.
Yan, yan, dito.
Wala na pili pre.
Yung muna pa
Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Boss Marvin.
Lagarin, hindi umagano, no?
Marami siyang mga bagong kalapate ngayon, saka mga manok. Marami siyang sisiw ngayon, no, mga dongtao. Sa mga naghahanap ng dongtao na sisiw, ayan, pili kayo dito. Ito medyo malaki na oh.
one five na lang.
one five ang isa. Dongtao, one five. Ito naman Cornish,
Yan, tayo. Uh, bigay na lang natin ng five K.
five K sa trayo. Yan, dalawang babae oh. Ganda ng kulay ng babae. Cochin ball,
three thousand na lang to.
three thousand sa cochin ball. Nauno ka ah.
Oh.
Brahma, syempre, ayan.
Oh, yan. Meron tayo chocolate. Chocolate to eh. And white. Yan, oh.
Chocolate yung babae. five K, four thousand na lang.
four thousand na lang. Tapos yung baby, three thousand na lang.
Ah, bata pala to. three thousand ang pares.
Meron pa tayo nung mga tumatumbling ha, kahit two five na lang a pair.
two five na lang ang pair.
Yan.
Yung mga kalapating tumatumbling.
Yung Parlo roller. Parlo roller.
Boss Marvin, ito, anong kalapate to?
Yan, ano, ah, uh, Capuchin white.
Capuchin White.
two five na lang, two five.
two five na lang ang pair.
Ito, meron tayo parang penguin, no?
Parang penguin.
Middle Giant, four thousand.
Giant.
Yes, Giant.
Gents Giant. four K ang pair.
Ito, pinakamalaking kalapati na to. Na dala.
Ito naman daw ang pinakamalaking kalapate.
Bata pa to, pero sobrang laki niya na breed.
Bata pa yan. Ilang months lang yan?
Old, uh, four months.
four months pa lang, pero
Old German Crapper. So, yan, pag ganyan mo, mahaba, oh.
pero ang laki na oh. Old German Crapper.
Crapper. Crapper.
Pinakamalaking kalapate.
Oh, to. Ito naman, yung baligtad ng balahibo. Saint. Tawag dito, Saint. Ayan, oh.
Baliktad ang balahibo.
Oh, pati paa meron ng mop. Ang benta nito, uh, three thousand isa.
three thousand ang isa.
Tapos meron din tayo, uh, Gaditano. Yan, yan, yan.
Ang laki nung ano niya, no? Sa dibdib niya.
two thousand na lang. two thousand.
two thousand na lang.
Tapos meron tayo import line na mop. Uh, five thousand.
Import line.
Uh, five thousand.
five K ampere.
Ito, machinero. Yung parang buntot ng hipon, no?
Parang buntot ng ipon.
Oh, yan. Red machinero, tawag yan.
Machinero.
five thousand.
five thousand ang isa.
Isa, oo.
Ito lang.
Tapos meron tayo female na pantail, U S.
Pantail U S female.
Uh, one five.
one five ito.
Yan. Okay, ah. Meron pa. Yung pa pala, sorry. Meron tayo C O F, six two five na lang a pair.
two five na lang pares nito. Ito pa.
Oh. Oh, number ko, zero nine six eight, two nine eight, five seven four four. Sa Facebook, uh, message nyo lang ako para yung mga tanong nyo masagot ko pa yan.
Ayan mga boss.
Bigyan pa natin discount pagka ano, te, then pwede rin natin pa-deliver through Lalamove or ano, Grab. Pag gusto nila, pag hawak na nila yung hayop, sa kanila bayaran. Open tayo doon. Okay?
Okay, maraming salamat Boss Marvin.
Salamat ha. Salamat po.
Magkano mo binibenta yan?
Sandaan na lang to.
one hundred ang isa.
Ito, ito na lang. Walang singsing, barako.
Ito yung barako, laki no? one hundred ang isa. Ito yung babae.
Lalaki, barako rin.
Barako rin. Oh, sticker mo.
Thank you, Peter Paul.
Yun, followers natin to eh. Nawala daw yung una kong binigay na sticker, no?
Kuya, anong breed to?
Lala, Pinoy na lahian lang eh.
Lalayan lang. Maganda oh, puro itim. Magkano isa?
Ito, three hundred ang bigay ko eh.
Dito, three hundred.
Ito, nabili na to.
Nabili na to. Napilian na, maganda, pinakamaganda to eh. Magkano nabili to? five hundred.
Balik ka na lang yan.
Ito, three hundred. Tatlo na lang available. Kuya, may, may contact number ka kuya. Banggitin mo.
zero nine five five zero nine one eight nine two two. Gilbert.
Kuya Gilbert, kontakin nyo na lang. Ayan, available pa yung tatlo. Nakakuha yung pinakamaganda eh. Ayan oh. Thank you, Kuya Gilbert.
Ayan.
Ito mga boss oh, binibenta ng one K lang. Ang singsing niya, Bio Research. Ayan oh.
Oh, U S.
Bata pa yan oh.
U S twenty, ano, twenty twenty-five.
twenty twenty-five.
Kaya, kaya na kay bossing to.
Bata pa to, babae.
Possible kak pa to. Bata pa eh.
Babae daw sabi.
Babae. Baka makawala pa to. Delikado. Isang libo yan.
forty din oh.
Ayan o.
Bali, anong breed ng pusa yun ay?
Jap- China at Japanese ata to. Saan ako kasi to, hindi man akin eh.
Pinapabenta lang.
Oo.
Magkano daw?
One, two.
one two. Babae yan, babae.
Mura na to, one, two. Lalaki to.
Lalaki. one two.
Yun nga, one, two. Liit-liit eh, oh.
Yung isa nabili na, seven hundred.
Mm. Mura nga to eh.
Ito yung kapatid.
Kaya maganda ng lahi niyan.
one two rin to.
Mm. Maganda lahi niyan. Lalaki yan. Papalahian, papalahian mo lang yan eh.
Anong breed ng pusa yan?
Persian. Ito, Siamese. Ex-Persian.
Siamese ex-Persian. Ganda ng mata na ito.
Ganda boss, oh.
Maliit pa oh. Baba babae yan.
Opo.
Magkano?
one two na lang.
one two. Ito rin, one two.
Opo.
Opo, pareho po sila, boss.
Magkapatid.
Opo.
Tapos ito naman,
four five po, Persian.
Persian.
Persian. Yan ang pure na Persian.
Opo.
four thousand. Ito rin, four K.
Opo.
Kaya mga boss, sa mga naghahanap ng Persian, oh.
Lalaki.
Lalaki to.
Opo.
Ito po yung babae.
Itong blue, babae.
Opo.
Oh, contact number nyo sa mga gustong bumili.
zero nine eight five four nine zero seven one eight zero.
Taga Tondo, no?
Opo.
Dito tayo sa pwesto ni M J. Ayan, sa mga naghahanap ng ibon, marami siya mga African lovebirds. M J, anong tawag dito?
Ah, Starfish. Isang yellow pastel face, tsaka isang ano, ah, red.
Starfish.
Oo, oh, starfish. Starfish ito, di ba?
Magkano pair nito? four thousand ang pair.
four K.
Yan mga boss, maliit lang.
one five, tagwa one five yan.
Ano to? Solid color. Ito yung five.
Solid color, ito yung pied.
Five na starting.
four K din to.
Ah, four K.
Pied.
Ito naman, Diamond Fire Tail. Split silver. Ito silver na.
Ganda na ito.
Ito ano, sixteen thousand.
sixteen ang pair.
Pwede rin ng piraso, eight thousand. Ito naman, split silver.
Bulchelo, one K.
Split silver.
Diamond Fire Tail din.
Magkano isa nito?
Yan naman, ano, five thousand isa.
five K.
Meron din tayo pang pairing yan. Puro split din.
Bulchelo, meron kasi ako ron isa.
May mga kapatid na visual yan.
Eh,
Bihira tong ibon na to, no? Ngayon lang ako nakakita na to sa Tianggian, mga boss. Ganitong ibon.
bihira yan, bihira magdadala.
Bihira lang kasi nag-aalaga ng pink.
Dito M J, magkano?
Ayan, Lutino Opaline po, four thousand na pare.
Lutino Opaline.
four thousand.
four K ang pair.
Eto pa, Lutino Opaline din.
four K din to.
Oo. Dito ko lalagay. Aqua Opa, Pale.
Aqua Opa, Pale.
Yung lalaki, Aqua Opa Pale na B one lalaki. Yung B, B one na hen, Aqua Opa B one, Split Tail. twelve K pare.
twelve K ang pair nito. Pula mata nung isa.
Dito. Vicino Parblo Opa.
Disino, Parblo Opa.
Oo, yung kak, yung isa, yung puti, albino Opaline. Babae. four thousand naman ang pare.
four K mga boss, pair.
High meet muna tayo. At pare-pare. Aqua Opa B one, Split Ino, D N A kak yung lalaki. Eto Cremino Opaline babae. Oo. twelve K din ang pare. Green Opaline Dilute. Ah, one eight na pare.
Meron ako niyan.
one eight ang pair.
Back to back na albino.
Albino, back to back.
Oh, one four.
one four.
Ito, back to back Lutino one four din.
one four din sa Lutino.
one eight na pare ko. Bulls Yellow Opaline, two thousand na pare.
two K.
Albino Opaline na hilig sa solo, two K ang isa. Bulls White, eight hundred lang to.
eight hundred ang pair.
Oo, Bulls White.
Bulls White.
Ito, ito pare talaga to. Vicino Par Blue, one five naman ang pare.
one five.
Cremino pair. Ah, two five pa, ah, pare. Next natin, pastel, tsaka bullshelo, eight hundred lang ang pares din.
eight hundred mga boss.
Next natin yung wild type.
Wild type perso.
Oo, one five lang.
one five ampere. Ano yung mga banded?
Natin. Oh, banded na yan, lahat yan. Back to back Lutino, one four.
one four sa Lutino.
Green Opaline Dan Palo Hen. Tsaka Parblo Opa, Split Op, Parblo, Parblo Dan, Split Opa, kak. Ah, six K naman dito pare.
six thousand to mga boss.
Dan Palo to, Dan Palo.
Dan follow.
Green Split Op, Split Ino, tapos Parblo Opa, Split Ino. two thousand yung dalawa. Yung dalawang dilaw natin, eight hundred lang.
Sa dalawang dilaw, eight hundred ampere.
Green Opa rin Ewing, eight hundred din.
Green Opaline Ewing, eight hundred.
Parblo Opa, Violet Opa, one five pare. Split Dan parehas.
one five lang ampere. Eh sa mga kakatil mo,
Nakakatail natin one eight ang pare.
ayan mga boss, mamili lang kayo, one eight ampere.
Kahit na rin dyan.
Hindi raw pupunta.
Hindi pupunta sa inyo?
May pandiin pa dyan ah.
Ay, ito pa.
Ito yung pandiin.
Mga Parblo, Ewing, Perso, Opaline. two thousand pares.
two thousand ang pares ito.
Oh, Perso, Opaline, Ewing.
Perso Opaline Ewing.
Blue Opaline, Dilute. Wa one five pare.
Ito one five lang.
Parblo Dilute, one K.
one K. Marami pa pala dyan no.
Lutino Opaline, ah, uh, lalaki. Lalaki to, no? Hindi, hen yan. Ah, hen pala. two five.
two five.
Oh, may bawas pa yan. Ah, uh, Violet Ewing, Dan Palo, Split Opa. Tapos, Split Dan yung isa, yung kasama. Para sa lalaki, three K lang yung dalawa.
three K ang dalawa. Parehong lalaki yan. Ayan M J, sa mga interested bumili ng ibon, paano kanila makakontakt?
Sa Facebook ko naman, M J Lucena. Yung number ko, zero nine three six six nine two two zero four four. M J Lucena.
Maraming salamat M J ah. Thank you, thank you. Hindi talaga lumilipad na mataas to.
Pero nag-abol sa babae.
Kulit na ito mga boss oh. Ito yung kalapating tumatumbling.
Kailangan nga pinubugaw siya.
Lapit mo dito.
Ayan na, tatambling na yan.
Tang, patamlingin ko.
Baka wala ko na uli sa loob to.
Ayaw.
Ayaw na eh.
Hindi na darating yung kakong yun.
Bossy! Ikaw marunong ka magpatumbling eh. Ate ko nga, kagati ka. Tama nga.
Ayaw ah. Yung isa.
Gantayin mo to. Sa akin na kasi yan. Sa akin, sa akin.
Yun.
Tama to, tumbling mo to. Huwag pataas.
Nagbabartikal. Nagbabartikal.
Ito cute.
Machinero.
May ano dito, baji. two thousand ang isa. Puro kak.
Benta hindi pa bili.
Bata pa to, boss.
eight months.
eight months pa lang.
Basal yan, basal.
Basal. Yan, binibenta two thousand. Baji. Boss, may contact number ka ba?
Meron, meron. zero nine two one, two four six, two zero seven four.
Taga-saan kayo?
Taga Tañong, Malabon.
Tañong Malabon mga boss. Kontakin nyo na lang si sir kung interesado kayo dito. Sige boss.
Ay, thank you, thank you. Pwede niya pa rin. Pag kumulang yan, umilap na, pwede mo ipares yun. Pares sila. Mabait sila.
Magkano yan boss? Hindi pa out yan?
Nakuha yung ano, yung binalag mo.
Nakuha.
Pinunta agad ako.
Hindi, ano na yun eh. Paamo na yun eh.
Kumakanta yun eh. Magkano out mo pag-ahasi? Ito, kumakanta rin ito.
Ay, yung ba yung sinabi kong ano, pag five K, payag ka na. Nakuha rin.
five K? Hindi, three K lang.
Tinawaran. Sabi niya kasi hindi niya, hindi niya pang out yun. Pero kung five K, papayag siya.
Wala tayong ano, flower.
Eh, oh, yun yung naka-vlog sa'yo, pre.
Oh, bilag ko yun. Ang galing, talino. Ito mama to, hindi.
Maamo na nga yan sa akin to eh. Binili ko to. Eh, papares ko sana ro sa ano ko.
I-pre-plate mo.
Oo, gano'n na lang gagawin ko. Happy din to eh.
Kaya na pre. Tawagin, tawagin mo. Ay, hindi ba mamo yan?
Hindi pa ano? Ma maamo ka sa babo. Oo.
Sige, wag na, wag na.
Wala yung ano ko, yung magaling eh.
Mabenta na eh, no?
Ito wala pa eh. Ito, tatalian ko to.
Ito, kakto, possibly kak.
Sakto, yan. Tsaka ito. Yung blue bar.
Bata pa yung blue bar.
Hindi, ah.
Palipas na.
Ah, palipas na.
Palipas na. N H P C yan.
Magandang klase na to, no?
Oo.
Magkano yung boss, pare? Hindi, tubuhan mo na lang. Siyempre, buy and sell ka eh.
Ito, nakuha niya kanina yan. Ganda yan.
Baka, baka magkasundo tayo, di ba?
Ganda ng ibon mo.
Ito, mahusay tumingin to. Nasala niya na lahat eh. Kaya sabi ko, sa kanya ako bibili eh.
Ganda ibon nyo. Mata pa lang.
Ito, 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 maganda to, to.
Basta kak tsaka hen.
Para mo, ano eh. Ay, kayo, kayo mag-usap ba? Subukan mo, siyempre.
Nag-iisip pa si tropa. <laughs> Carlo, no?
Oo.
Taga saan nga pala, Carlo?
Taga Arco, Arcong ba to?
Ah, magkalapit lang tayo. Ito, kakto.
Kak yan, kak.
Tapos ito yung hen.
Kento.
Ito hen. Ano ba maganda kak dito, pre?
Eh, ito.
Ah, ito na lang kukunin ko.
Tignan mo na lang sa ano eh. <laughs> Ewan ko kung ibibigay niya.
Hindi, bibigay nga niya eh.
Ayun pala eh.
Nahiya ako magpresyo dito eh.
Hindi, basta yung may kita ka rin naman, syempre. <laughs>
Iwanan mo na kita ah.
O, sige, sige.
Naka-vlog ba yan?
Oo, vlog natin para ano, makikita nila kung paano tayo bumili, di ba?
Okay, ocho, dalawa.
Ocho, dalawa. O sige, no problem. Ayan mga boss, binigay sa atin ocho, dalawa. Ito kukunin kong kaka. Tapos ito yung hen.
Ito, try mong ipatrace. Itong checkered na yan, patrace mo na.
Ano singsing niya, kuya?
B B C Cavite.
Cavite.
Ah, Cavite. Ngayon, twenty-five?
Oo. Patrace mo na lang, naka-combine ring yan eh.
Combine ring. Labas mo nga, pakita natin sa vlog. Maganda yun, no?
Oo, maganda.
Ito yung kako. Papatrace ko na lang.
Meron nagtitrace dun eh.
Pero bata pa to, no?
Bata pa yan.
Baka gamit ko pa, no?
Kondisyon na lang po.
Oo.
Pa, tawag dito, ipurgahin. Mata niyan boss, parang John Arden. Pero di ko sinabing John Arden ha, pero tinan mo yung ring, yung pinaka-ring light niya sa, oo.
Parang, no? Tapos yung hen, pakita natin yung hen.
Ito, possible din.
Possible hen.
Yan niya, kuya.
Hen yan.
Hmm.
Sure ball.
Eh, Carpolay. N H P C.
N H P C.
Oo, pareho siya naka-club ring boss. B B C tsaka N H P C.
N H P C, dito yan, Novaliches yan ah.
Bata pa, no? twenty twenty-five.
Pero hindi, yung ganito kasi, nakakuha ko ng ganito sa tito ko. Ano to eh, Bulacan.
Bulacan.
Bulacan. Ah, tawag dito, konting hintayin mo na lang mag, ano, maglugon.
Burga.
Naglugon.
Magta-, matapos yung paglulugon, tsaka mo pare.
Ay, yung nakaraan niya?
Ayan, bayaran natin eight hundred. Mag-aalaga tayo ng kalapate. So ayun mga boss, nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito sa Hulong Duhat. Nakabili pa tayo ng dalawang kalapate, ayan. Try natin mag-alaga. Nakakalibang din kasi magkalapate. Okay mga boss, dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Ayan na pala dito. Charging station.